Ayan guys, samahan nyo ako, tingnan natin tong aking mga bagong pananim sa aking mga taniman dito. At mga ilang piraso lang. So yan, ito guys, so nakapagtanim na tayo ng mga talong. Kasi yung mga dati natin na talong ay medyo matanda na. So, pero nagbubunga pa rin sila. So kailangan natin na silang palitan. O yan ang binhi na yan, galing po dun sa ating mga lumang talong na may edad na. Yan, kagaya nito. Medyo palaos na pero nagbubunga pa rin sila. Sayang naman kung aalisin natin. Ayan yung mga magiging kapalit nila. Ayan o. At ito naman, tingnan niyo yung ano ko, yung grafted na kalamansi ko. Ang dami niyang bunga oh. Ayan guys oh. Mayroon pang mga maliliit. Ayan. So ang ginagawa ko rito, yung pong mga pinagbalatan ko ng mga gulay o kung ano man, nilalagay ko dito. Tapos tinatabunan ko ng mga lupa para malusaw agad. Yun ang nagiging pataba ng ating tanim na kalamansi. Kaya tingnan nyo yung bigay niyang bunga, napakaganda. Napakarami. Ayan guys, oh. Tapos ito po namang mga si ano, nilalanggam po nila. Ayan oh, yung langgam na kulay pula. Kaya ang nilagyan ko po ng ano siya, nilagyan ko ng langis para o yung hindi sila makaakyat sa puno. Dahil dati po kasi, ayan oh, nasisira na nila itong mga dahon-dahon nila. Ayan oh. Kaya nagiging ganyan, nagkukulot yung mga dahon ng talong kasi nga ho nila kinakagat-kagat ng mga langgam na kulay pula. So ang ginawa ko niyan, lagyan ko ng grasa pala. Ayan, grasa. Para hindi sila makaakyat sa puno kasi sinisira nila. Ayan guys, oh. Makapagpatubo lang tayo ng isang ampalaya na mahaba ang bunga. Nabili ko sa Wilcon, yung iba hindi tumubo. So isa lang napatubo natin. Kaya yan, nilagyan ko na siya ng ano, pag-aakyatan niya. Tapos ayan na po yung ginawa nating ano, balag. Diyan na po siya tutulay. Sana makapagbunga siya ng marami.
Ayan po yung ating ampalaya. Tapos, ito pa yung ibang talong, oh. Ayan. O, ito po, sinugod na naman siya ng ano. Maganda ng ano ngayon, may langgam na naman. Ayan, oh. Kaya tingnan nyo na nalanta yung dahon niya dahil sa langgam na yan, oh. Sakit din mangagat kasi niyan pag nginangatngat kasi yung mga puno ng tanim. Ayan. Ayoko naman sprayan ng ano, gamot, baka mamatay yung mga ano natin, tanim na talong. Ayan, may tanim din akong mais. Tapos ito po yung ano natin, yung styrofoam na kinuha natin sa ating trabaho. So nagawa ko siyang ano ngayon. Nagawa ko siyang taniman o paso. So tinanim natin dyan yung ating petchay. Ayun, oh, malaki na sila. Ayan. Diba guys, so hindi ko tinapon ito at di ko sinunog. Ayan, makatulong pa tayo sa ecosystem ng ating mundo. So ayan guys, kung meron kayong ganyan, huwag niyong itatapon. Gawin yung paso o yan, DIY na po yan, styrofoam. Para may mapagtamnan din po kayo ng mga gulay. So ito naman guys, so yung ano, yung malunggay na imported. Ayan, nakapagpatubo rin tayo sa buto. Ang bunga po nito ay 1 meter. Ayan, sa makalima ka lang po ng ganun, sakaling magbunga siya ng ganun, 5 piraso lang, solved na yung iyong uulamin. Dahil sa 1 meter po yung haba ng bunga ng mga yan. So ngayon guys, ayan, kukuha tayo ng talbos ng kamote kasi ulam namin ngayon ay tinapa. So sarap pong ano to, sawsaw lang sa suka, masarap na, kuya sa kamatis. Ayan, mahilig kaming magtatatanim ng mga ganito ba, once na kailangan mo po, meron ka nang mapipitasan. Ayan, binabalagan ko pa po yan para hindi siya nakarekta sa lupa. At the same time yan, aakyat na rin po dito sa taas na yun. Ayan, oh. Paakyat na siya.
Ito pala yung ano, yung nabibili natin sa palengke na talbos. Siya po yan, yung kamote na yan. Ang laman po niyan ay kulay puti. Mabilis lamang po magpatubo ng ganito. Ayan. Kailangan po napuputulan ito para mag-ano naman siya, magpanibago na naman. Para kumapal ng kumapal, kailangan po tinatalbusan natin. Masustansya naman po yung talbos ng kamote, lalong-lalo na po sa mga low blood. Napakaganda po niyan. Ayan o. Tapos dito sa bandang itaas, meron tayong nakahanging naman na paso. Ito naman po yung mga dwarf na talong. Kaya nilagay ko na lamang po dyan para nakasabit sila at malayo sa langgam. Ayan o. Ang dami nating gulay dito sa munti kong taniman. Tapos ito po yung pinaparami ko, itong kamote na to, yung kulay violet. Ayan. Masarap din po ito sa sinigang pagka ito nilaga mo, lalagay mo sa sinigang, puti po yung iyong sabaw. Kaya mas maganda rin po yung kamote na ganito. Kaya pinaparami ko yan. Ibang variety naman po yan. Kailangan talbusan po natin para dumami uli yung kanilang ano, talbos. Ayan, aakyat ko po silang ganyan para hindi malinis pagka nanguha tayo malayo sa lupa. Ayan o, dami na naman yung talbos. Oh. Pahabain natin ng konti. Ayan, masipag lang po tayo magtanim. Pag kailangan mo, meron tayong mapipitasan o makukuhanan. Ayan o, nakapagpatubo rin tayo ng ano, ng matagal ko nang inattempt ito, itong anong tawag dito, lemongrass. So ayan, nakapagpatubo tayo. Malapit na siyang dumami o lumaki.
Yan, halo-halo na po yung ating tanim. May mga okra to, binili ko pa po sa bayan to, yung nakatubo na talaga. Yun. Tapos, ito naman, pechay din. Ayan, isinabit natin. Oh. Dami natin talbos ng kamote, oh. Yan, pinagsama-sama po natin sa isang ano, yung iba-ibang klaseng kamote. Ayan, oh. Ito ang masarap ng kulay violet na kamote. Sabi nila maganda daw ito sa may mga diabetes. Anti-diabetes daw itong ganitong klaseng kamote na kulay violet. Ayan. So guys, ayan, nakapag-harvest tayo ng ano, ng kamote natin. Talbos kamote. So ayan na guys, oh. So ang gagawin lang namin dito, pwedeng ilaga, pwede rin pong iprito sa konting mantika lang. Parang half cook lang ang dating, malutong siya. Ayan. So ayan guys, maraming maraming salamat po. Ganda ng langit oh, ang daming ibon na lumilipad. So maraming maraming salamat po sa support ninyo. Hanggang dito na lamang po yung aking vlog. Maraming maraming salamat po. Hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, please paki-subscribe na lamang po at huwag niyong kalilimutang pindutin yung bell icon para updated po kayo sa mga video aking na-upload. Salamat po. Bye-bye po. Happy Thursday po sa ating lahat.